Amen. Hallelujah! Praise the Lord! Amen. In the past few weeks, ang dami pong bagyong dumaan sa ating probinsya. Pero bago and even during and even after every typhoons that comes into our province, pinatunayan natin na hindi tayo natatakot sa anumang bagyong dumating sa buhay natin. Dahil ang Diyos na ating binibigyan ng papuri at pagsamba ay di kailanman tumalikod sa atin. Di siya kailanman nagkulang sa atin at di kailanman magbabago. He will always be the God who is living, who will give us many opportunities in our lives. We may be or might have been devastated in the past typhoons, but today, tonight, papatunayan natin na ang Diyos na ating pinupuri ay buhay. Amen! At sa puntong ito, tinatawag ko po ang bawat isa na tumayo at magsamba para sa Panginoong Jesus. Pagkat siya ay dakila.
Hallelujah! Oh, Jesus!
Yes, hallelujah! Dakila ka, Panginoon!
Ako sa'yo'y lumalapit, dala-dala ang awit ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Ako sa'yo'y sumasamo, punong-puno ang puso ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa.
Di na mapipigilan pa aking ihahayag. Jesus, dakila ka, sa buhay ko itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba.
Jesus, dakila ka, sa buhay ko itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Dakila ka. Oh, Jesus, dakila ka. Ako sa'yo'y lumalapit, dala-dala ang awit ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Ako sa'yo'y sumasamo, punong-puno ang puso ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Di na mapipigilan pa aking ihayag. Jesus, dakila ka, sa buhay ko itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka, sa buhay ko itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Dakila ka.
Tanggapin mo ang papuri, tanggapin mo ang pagsamba, tanggapin mo ang pagluwalhati, tanging sa'yo iaalay.
Tanggapin mo
Papuri, tanggapin mo ang pagsamba,
tanggapin mo
pagluwalhati, tanging sa'yo iaalay.
Tanggapin mo ang papuri, tanggapin mo ang pagsamba, tanggapin mo ang pagluwalhati, tanging sa'yo iaalay. Jesus, dakila ka, sa buhay ko itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka, sa buhay ko itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Dakila ka. Dakila ka. Dakila ka.